Hello, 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 hello mga kapatid ko dyan, mga kaibigan, mga ka-content creator. Ito ang inyong lingkod, ang inyong inahin na si D C-loves. Nagdidibon tayo ng lambiyaw na isda. Gagawin nating fish salad at saka fish fillet. Ah, di ba ang sosyal ng mga pangalan nila? Kinilaw lang pala. Ah, di ba? Lagyan mamaya ng sibuyas, kamatis, ampalaya. Ayan. Tapos na yan, ayos na yan, matsalam na yan, ah, di ba? Yan lang ang pagdidibon. Baka hindi nyo alam, tingnan nyo na paano magdibon ng lambiyaw na isda. Yung maliliit na isda na kukunan natin ng tinik, ayan. Hiniwa-hiwa lang natin dyan ng paganyan. Kasi medyo malaki-laki itong lambiyaw, kaya ayan, hinihiwa ko yan sa gitna bago ihiwalay sa kanyang tinik. Parang ikaw, tinik sa lalamunan ko, hinihiniwalay kita, ah, di ba? Parang bakit may ganon, hinihiwalay tinik sa buhay ko. Ayan, ginaganyan, hinihiwa sa gitna. Magkabilaan yan. At tingnan niyo naman, tsaka putulin yung ulo. Diyan nyo tanggalin. Ah, di ba? Ang dali lang talaga matanggal ang tinik sa buhay ko. Ay, nako. Wag naman, bakit may ganon? Ayun, at marami-rami na rin yan. Thank you for watching, mga kapatid, kaibigan ko dyan.